Yo! What's up, what's up sa mga kachurpang, sa mga kamarites ko, at sa mga kapawnshop ko dyan. Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify, updated kung may mga imamarites ako sa inyo or mga may isi-share ako gaya ng aking isi-share ngayon. So our vlog for today is we're going to do Sanla update na pinakahihintay nyo sa akin. Charot. Kaya keep on watching!
Nasa Balibago Street, Iloilo. Kita ang Black Quarters para sa
Yo! Welcome back to our vlog! Sana nandyan ka pa rin, nanonood dito. Charot. Sa mga kamarites ko, please support me here also. So, let's proceed na. <laughs> Yun naman yung gusto nyo, diretso na. <laughs> Wala nang churva, churva, charot. So, nakapag-invest ka na ba? Eto na nga, nagipit ulit si Inday. Hindi. <laughs> Napa-pawn shop tayo, kaya naman may resibo tayo para sa inyo. Para naman maniwala kayo. So, actual Sanla update ito, ha? Eto na siya. Hindi ko na matandaan kung ano yung carats na na-share ko sa inyo na Sanla update natin kay Palawan. Pa-comment down below. OMG! Narinig niyo yung background. <laughs> Nandito lang aking pamangkin. Umubo. Ano ba yan? Okay, so start na natin sa 18 carats, okay? Pakita ko lang sa inyo. Wait, may sensitive ba dito? Wala. So, pakita ko sa inyo na this Sanla update natin kay Palawan is a very recent lang, okay? Ayan siya. Ayan siya. This one is 18 carats. Andito siya. And yun yung kagandahan kay Palawan Pawnshop kasi nilalagay nila yung carats ng alahas and yung grams nandito na rin. So this one is 18 carats siya. So, depende po disclaimer lang, depende po sa ating mga location, yung mga alahas natin, yung appraiser, yung mood ni appraiser, and so on. Kasi po, baka po hindi pwede, hindi magtugma, either mas mataas yung sasabihin kong Sanla update or mas mataas sa inyo or mababa, ganun, okay? Hindi po pare-pareho. And kahit same na pawn shop yan, magkakaiba yung appraisal ng mga branch. Kaya pag mababa sa isang branch ni Palawan, try mo po sa ibang branch hanggang sa makuha mo yung gusto mo, okay? So, this one is 2.1. And yung sanla nito is this one, 6,900 pesos. And yung kinuha ko is 2 months. So, yung 2 months kay Palawan Pawnshop is 4%. Ayun, mas mura yung ganon. So, may less siya na 276 pesos. So, magkaano yon? 6,900 pesos. I-divide natin yung weight ng aking sinanla na 2.1 or 2.10. Ang lumalabas na per gram ng 18 carats kay Palawan is 3,285. Okay. Ang taas and nag-update na. Ano yung last na shinare ko sa inyo na update ng Sanla update ng 18 carats kay Palawan? Di ko matandaan kung may 18 ba or 21 akong ano. Pa-comment down below. So, 3,285 ang per gram ng 18 carats. Napakataas na po. I don't know kung eto na yung standard appraisal nila ng 18 carats sa lahat ba. Ayan, try natin ulit next time kung same ba na 3,285 pesos ang per gram ng 18 carats. Napakataas na po. Wait, may tumatawag. So, yun ang 18 carats natin. May dumating na delivery. <laughs> Ayan, so 18 carats is at 3,285 pesos. Napakataas na po. Kaya ikaw, nakapag-invest ka na ba? Kaya swerte talaga yung mga nakapag-invest na many, many, many years ago. Ngayon is yung mga ngayon palang bumibili is parang sobrang lugi kung yung pawn shop yung iniisip mo agad-agad kasi po mataas na yung mga ginto ngayon pag bibili ka ng mga brand new kahit pasubasta yan, super duper mahal na siya. And sa pawn shop, yun pa lang yung appraisal nila, okay? Kaya yung investment mo na yan, pag bibili ka ngayon, isatago mo yan for 5 years to 10 years bago mo makita yung investment mo. Kaya investment is talagang yung investment. Pag yung pawn shop yung iniisip mo, naku po, wag ganon! Talagang lugi ka. Ayan, so let's proceed to 21 carats. Okay, so dalawa yung sinanla ni Inday. Yung 18 and now naman is, ayan, 21 carats. Flex ko lang sa inyo, okay? Ewan ko, may mga nakikita na kayong ano ko eh. Ayan siya. So this one is 21 carats, okay? Ano ito? Ayan. 3.4 naman ito, 21 carats. So, eto ang sanla niya. 11,300 pesos and then less yung 4% niya. Ayan. So, I-divide natin yung 11,300 pesos. Ganun lang po yun. I-divide nyo kung ano yung timbang ng alahas nyo. So, ang lumalabas na per gram ng 21 carats is 3,323 pesos. Yes, mataas pero parang konti lang yung difference nila sa 18 carats, no? Ewan ko kung hindi ko na na-review kung magkano yung last na Sanla update natin ng 21 carats kay Palawan Pawnshop. Basta ito is ngayon lang, okay? 3,323 pesos ang per gram ng 21 carats. But again, disclaimer lang ha, hindi po sila nagbibigay sa lahat ng pawn shop ng appraisal rate per gram. Hindi sila nagbibigay ng per gram, okay? Ako lang po ang nagbibigay or kayo rin lang. Alam nyo na kung paano yan i-divide. Yung sanla ng alahas nyo and then yung weight ng alahas nyo, i-divide nyo lang yun para lalabas ang per gram. Ganun po ang pag-calculate. Charot! So, yun. 3,323 pesos ang 21 carats. Wait ulit, may tawag. So, yan lang muna ang aking Sanla update sa inyo. Dalawang carats muna. Abangan nyo yung next na Sanla update natin kay Palawan kasi magpapa-appraise tayo ulit ng lower carats. For sure, maraming nag-a-ask sa inyo kasi sa ibang country is yung mga jewelry nila doon is like 12 carats, 14 carats, ganun. So maraming gustong malaman kung magkano naman yung sanla ng mga ganyang carats. Ayan, since baka may magtatanong dyan ng 22 or 24, of course, alam nyo na na pag ganito yung sanla update ng 21, expected na mas higher yung 22 at saka 24. And I think yung last na na-share ko sa inyo is 22 carats, right? And 24. Ayan. Yes pala, kasi parang yun yung ano eh, yun yung 24 carats ko na in-appraise ng 22 carats. But hiningi ko rin yung appraisal nila ng 24 carats. So, meron na tayong update na ganun, okay? So, you know the drill. If you're new to this channel, and feel free to comment down below kung may mga may share kayo or yung mga suggestion nyo about sa mga alahas and yung mga sanla experience nyo, kung magkano dyan sa inyo, comment down below. Again, so recap lang natin, 18 carats, 3,285 per gram. And then 21 carats is 3,323 pesos naman ang lumalabas na per gram. Okay? Ayun, so mag-start na kayong bumili ng mga alahas niyo kasi sobra, literal na ginto ang presyo ng mga ginto ngayon. Yun na yun. So, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.